Tanggalin mo muna bang atin, bossing?
Ano yung biglang humina yung ano, kanan. Ma- mahina yung ano
Biglang humina yung kanan.
Parang bumagal siya.
eh, yung, yung, yung reaction tin mo.
Slow motion siya. Ngayon parang ganun.
Kahit yung uh, pag ano ko.
Oo nga, ano.
Tsaka pag naglalakad talaga siya, mapapansin na.
Hindi ko may ganun.
Hindi siya na-stroke, pero parang siyang na-stroke.
Eh,
Parang ganun.
Bago ito, masakit. Nasaan kasi ito itong ganito, kaya hindi ko maito pa maayos yung pako.
hmm.
Tsaka ito ako kasing braso ko, medyo nahahila nung nagbabasketball ako. Nahihila ba na?
Actually, sir, yung nararamdaman nyo, isang buong kanan, magmula sa baba sa taas.
Mm.
Ngayon, yan kasi, yung nararamdaman nyo, biglang humina yung pakiramdam nyo. Pansinin mo yung lakad niya. Para siyang nag, para siyang may kulang. Hindi niya yan na parang, nung pagpasok mo, na napapansin ko, parang may ano.
Mm, parang gano'n.
Ngayon, dito, sinabi mo nga, ito humina.
Mm, hindi ko may ano, yun.
Ito, ganun ka nga.
Maano naman, ganun, ano.
Yung ganyan lang, parang humina siya.
Tsaka yung pag ano, noon kasi nag-drive ako eh. Kung nagkakami, no? Tama, hindi, iba yung, iba yung pwersa.
Yung puwersa, no, parang nadidelay.
Pero nagdadrive siya.
Tsaka ano, daling maalay.
Dali mga alay.
Daling maalay.
Hindi ka naman ano, hindi ba siya nahilo? Hindi, hindi ka ba nahihilo noon?
Hindi, hindi. Hindi pa.
Kailan mo naramdaman yung mga pagka...
Basta simula to ko, na, ano eh, nung nag-basketball nga ako na medyo nahila to. Pagka one year, medyo pabagal ng pahina ng pahina. Hindi ko siya may taas.
Ibig sabihin, ibig sabihin, one year na yung mahigit yan.
Pero naitataas ko siya.
Oh, mga ganun,
Mga two years na.
Mag two years na.
mag two years. Oh.
Hmm.
Pero never siyang, hindi naman siya, hindi ka naman na-stroke.
Pero, hindi.
Hindi siya na-stroke.
Hindi. Hindi naman siya ganun kabagal nung after one year.
Nakakaano pa siya, nakapag-drive pa siya ng jeep eh. Kasi jeep ang driver siya eh.
Nakapag-basketball pa ako.
Gradual.
Nakalaro pa ako, nakatakbo pa ako.
Sige, check natin.
Ang feeling ko, parang may mga na, ano, kasi ito pag naglalakad ako, nasakit yung ganito ko.
Hmm. Kaya nga, isang pag ano, no, hanggang sa paa eh. Pero sabi niya, masakit lang daw yung bukong-bukong.
Ito, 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 ito.
Oo, yung buko yun yung lagi niya nire-reklamo.
Pero pag naglalakad ako ng nakaganto, medyo mabilis ang paglakad ko nakakata ganyan.
Ako kasi, ako lagi nanonood, ako nanonood kasi palagi.
Tsaka, nanginginig siya pag ginaganon ko.
Ngayon sabi sa kanya, ikaw panood ko.
Nanginginig.
Oh, di ba pag ito, ito. Ayan. Di ba ito? Ginanon ko. Ginanon ko to.
Ay, nagsishake oh.
Pero ito, ayan.
Ayaw. Ba't ganun?
Hindi ko alam, kaya ako, hindi naman ako na-stroke.
Hindi.
Naka, nag, nakakailan punta na kami na napahilot na
Hmm. Nakapay.
Oh.
yun.
Hindi pa.
Kasi hindi naman siya na-stroke eh. Wala naman siyang
Hindi naman ako na ano, wala namang.
Hindi, hindi kasi masasabi yan sa mga ano, by ano lang, by mouth. Pag hindi na C T scan, titingnan kasi to, yung mga, kasi humina yung paa niya eh, humina yung kamay niya. Pero sana hindi na stroke ah.
Hindi.
Pero makuku, maku, maano lang yan naman, makikita lang yan pag siniti scan. Pero base sa mata, sa assessment, hindi basta-basta kasi merong mga tinatawag na mild lang.
Pero sana walang stroke. Mas madali ito pagka walang stroke.
Oo.
Kasi kung magpapa-check up kayo, mas mabibigyan kayo. Kunyari, nag... sabi na natin ano ha, hinala lang to. Sabi natin may ano kayo, meron kayong small blood clot. Kaya ng ano yun eh. Kaya ng medicine yun eh.
Ang gamot.
Oo, ba, para ma-advise pa rin kayo. Kaya,
Dapat nga gagawin natin ng nakaraan, yung magpapa.
M R I, pa ba, ano?
M R I, mas mahal ang M R I.
Hindi, yung ano, yung, yung ano, yung blood chem.
Ano hindi? Magpapa-blood chem sana kami. Kaso nga lang, dapat umarch pa kami.
Oo.
Na-operahan na ako sa mata. Kaya ito, naputol.
Mas the best, sir. Alam mo, sir, may mga condition ka na hindi mo mawari, magpa-blood chem ka para maano yung dugo mo kung ano yung tumataas.
Mm.
Tsaka yung mga kung ano yun man.
Sige.
Tapos, susunod, magpaano kayo? C T scan.
Mm.
Para, kasi hindi naman siya napilay eh.
Hindi, medyo ito,
Ano yung
Bigla na lang ano.
ito, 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 ito.
Ayan.
Nahila kasi ito eh.
ay,
Nahila
Nahila yan.
oo, kaka,
pa ganito eh.
Pero ito, bakit ganun? Hindi mo maiganon.
kaka-basketball niya.
Mm.
Di ba?
Mm.
May changes. Pero siyempre, para sure tayo,
Dati, kasi magaling talaga siya mag-basketball ito, wala na.
wala. Eh, hindi. Kumbaga, may pumipigil na eh.
Hmm.
May pumipigil.
Pigil, pigil, parang pigil laki niya, pigil eh.
Kaya nga isang ano eh, indikasyon niya na ano. Pero sana, wala pa rin. Kumbaga, baka may naipit lang sa joint. Kayang-kaya ko na yan.
Oo.
Pag sa stroke kasi, mas, pag ang mga mild, oo, tinitherapy yun, pero meron pong gamot para tunawin yung blood clot na yun eh, para mas mapabilis ang pag-recover nyo. Okay? Kumbaga sa atin, gumigit na lang tayo base sa assessment.
Ah.
Kasi isang pa ganun eh. Eh, wala namang ganun eh. Karamihan ng ganun ay may mga problem sa mga brain nerves. Okay? Relax lang. Sa tagal ba naman, sa tagal ko ng ganito, kumbaga, sa dami ng uma, pumupunta rito, iba-ibang kaso. Sa kanya, maraming relevant na kaso. Pero i-reset ko lang din to. Para umayos.
Parang kaya nga namin yung ibang mga ano, katulad na to, mga ganun.
Tanggal yun. Huwag mo, Roy.
Sa simula kasi nahila akong gano'n, unti-unti, parang naramdaman ko, parang nag-iba yung ano, iba yung galaw ng kamay ko.
Simula nung nahila.
Nahila ko. Kasi nung three months ko ito, hindi may taas eh.
Mm, okay. Relax lang, ha? Mm. Tagilid ka, sir.
Ay,
Tagilid ka. Check upin natin yung baka sa balakang dumadali eh. Hindi naman masakit yung balakang mo.
medyo ito.
Okay, sige. Baka nga nandyan din eh. Yan kasi ang pinaka-main ano yan.
Hindi ako maka, ano, agad na ano eh, maka, maka, hindi ko may pwersa ng mabilis na gano'n.
Sige. Okay. Sige.
Slow motion talaga siya.
Slow motion talaga.
Relax lang. Ilang taon na ba kayo, sir? forty-two. Okay, relax lang. Bata pa pala ni sir eh.
Oh, forty-two, kilo sixty na.
Halos mag... Halos magka-edad lang tayo eh.
Oo, forty kayo eh.
Oo, oh, forty ako. Eh, halos magka-edaran lang kami.
Kaya sinadya ko ng tara na, kaya kahit malayo.
Okay, sige. Relax lang ha.
Ano pa kami?
Saan kayo?
Indang.
Indang, Cavite.
Cavite, Cavite.
Okay, tihaya. Talagang hindi nasisiro yung mga taga-Cavite niya eh.
Apat kami ngayon dito.
Palagi may representative ang Cavite niyo eh. Sige, higa ka lang sir, higa ka lang, higa.
Apat. Apat kami ngayon.
Higa ka lang. Yeah, relax mo lang ito mo. Apat pa lang ngayon, Cavite.
Nai, ten, three, yung Amaya.
Palagi yan, mga taga Cavite. Maraming may pilay sa mga Cavite niya. <laughs> Suki.
Magagato.
<laughs> Itong tuhod mo, sumak, masakit din. Hindi naman.
Hindi naman. Itong kaliwa na, i-stuck.
Naglalak siya.
Naglalak. Pero naibabalik ko.
Okay. Pero ito ang humina eh, no?
Mm.
Relax lang. Okay. Wait lang ha. Itong nag-i-stuck, tignan na natin din to. Para sure. Check natin. Anong na ini-stuck niya. Actually, maganda naman. Meron lang mga ito.
Akal,
May forma ko na nai-stuck siya.
<clears throat> Okay, dapa.
Piling niyo po yung dalawang kamay. Flat niyo po yung mukha niyo sa butas.
Mm.
Cut mo. Yan, sige. Yan. Komportable na o usog pa?
Ah, okay na.
Relax lang. Ituloy niyo yung blood chem niyo ha, para makita lahat, ha? Para mas maganda, oh. Ma-check up siya kung ano man ang tumataas o bumababa sa kanya. Para hindi na maging worse, maagapan ka agad.
Yung kasi huling napagpailutan namin na ano, napag ano, hindi niya mapalagot ako.
Doon kasi, may tinatawag na decompression lang.
Oo.
Hindi kailangan lumagotok. Relax.
Ayan, nag-stuck yan. Nag-stuck yan.
naka-stop niya.
Pag ganyan, U P mo.
Oo. Hindi ko, hindi ko kaya tuwid.
Ayan, oh. Oh.
Hindi ko kaya tuwid yan.
Stuck. Relax lang. Stuck.
Diyan ka lang, ha?
Masakit yan eh. Eh,
Diyan ka lang. Roy. Nasasaktan kayo?
masakit yan, oh, kasi hindi na ito nakatuwid yung tuhod ko.
Naka ano yung, ano daw.
Eh, tinutuwid ko yan eh.
Um, um. Ayan.
Hindi pa rin, kuya.
Eh, inaano niya yung meron yung kinakapa bago niya ikat.
Okay, master. May kinakapa ko dyan para may tuwid ko eh. Sakit eh.
Tihaya ka nga muna. Tihaya ka muna. Wait lang, Roy. Saglit. Anong sinasabi ni sir? Tihaya ka muna.
Sabi yan, sir. Eh, master.
Okay.
Stuck yan. Hindi ko may tuwid yan ng ganyan. Oo. Pinagano ko siya eh, para tumuwid eh. Yan.
Ah, okay. May pectus. Sige, dapa ka ulit.
Kakabasketball pati yan.
May basta yung twenty-four ng kaliwa-kaliwa, hindi ko, hindi ko na nag-i-stuck na yan.
Sino sa ulit sir ng mukha?
Hmm.
Yan. Okay. Okay na.
Ah.
Okay. Buti, alam mo na yung remedy.
Taas mo yung balakang sir.
Check upin natin.
Okay na po. Sige po, baba.
Sige, straight mo lang pa mo.
Sa inyo yung paa niyo, sir.
Ah, straight lang.
Yan.
Ah, nakalimutan ko na. Ah, panood ko lang to eh.
<laughs> Okay, relax lang.
Inhale.
Huwag mo lalabanan. Inhale. Exhale. Yun. Thank you. Diyan ka lang. Eh, papasample ako sa'yo. Baba mo. Baba mo yung paa mo. Sige, baba mo isa. Ganun mo nga. Ganun mo nga to. Okay, very good ito. Baba. Angat sabay. Very good. Pag gaganyan pa, pag naangat pa to, maayos pa yan. Hindi pa foot drop. Ang nakakatakot kasi pag foot drop na. Magbike ka nga kunyari. Ganyan o.
Mm.
Hindi, isa lang.
Ay, isa lang.
Isa, baba, kabila. Yan, para ka nagbabike sa kabila. Yan, kabila. Yung kabilaan.
Mm.
Ayan, ibig sabihin niya walang ipit.
Mm.
Kasi pag tumitigas yan, ginanon mo, ayan o, masakit master, oh, hindi mo maitiretso.
Mm.
Ibig sabihin may problema. Para ka na lang naglalakad yan.
Oh.
Okay? Sige. Sige nga, upo ka ulit. Tignan ko naman sa kamay mo dito. Kung magbabago, kung nagbago na. Diyan ka lang ha.
Ba't kaya nasakit to?
Yan nga eh, kailangan matuloy nyo yung blood chem nyo.
Ah, ba yung blood chem? Oo.
Yan yung mga indikasyon sa uric, uric,
Oo.
Sa ground.
Sa
uric at gout, isa lang yan. Isa lang yan. Kaya kung mapapansin nyo, hindi namin dinidiinan yung mga hilot.
mm,
Kasi yan, pag hinilot nyo ng madiin yan, correct.
mamaga.
Kaya ang hilot namin dito, never kayo nga aray.
Papangutin.
Medium type lang palagi. Para kung sakaling may mga gout-gout kayo, hindi siya maapektuhan, hindi mamaga yung katawan nyo. At hindi kayo mapilay. Palaging ano lang kami, sure ball, medium to soft. Yan kasi, madalas ko na rin ini-explain yan, yung pagka sumasakit yung parang bunion nyo. Ayan, dyan nagsisimula yung pag, pag umiinit yan. Pa, dyan nagsisimula yung gout, uric. Kaya nga. Ito, di ba? Dito.
Mm, ito, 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 masakit.
Dito.
Gilid.
Higa ka nga ulit. Sige, higa ka. Pahingin pau, Roy, konti. Mm, sige, upo. Relax lang, ha.
Mm.
Mm. Mm. Pahingin mahiwagang pau.
Ano, bumili na rin niya ng pau.
Ayan, pag gagamit kayo ng pau, alugin nyo muna pag i-apply nyo.
Kakanood niya tayo, bumili na rin siya ng
Rub mo yung kamay mo, rub. Dalawa. Sige, lakasan mo. Ayan, sige, lakasan mo. Ayan, sa araw-araw, ha.
Mm.
Sige, isa pang rub. Hmm.
Yan ba na?
Sige pa. Sige pa. Ayan. Okay. Sige pa. Rub pa ulit. Ngayon, testing mo naman sa pag-angat.
Madali siya pagsabay eh.
Okay, madali pagsabay. Okay. O di mas maganda kung nakakasabay pa siya.
Mm.
Ngayon, ikaw, ganun ka nga. Ganun ka nga.
Yun. Oh. Okay, very good. Ito na lang ang problema natin. Actually, ito, hindi ko pa nakitang bumilis. I mean, ganun pa rin dito sa daliri. Pero kung yung dito, mas okay naman. Tapos yung pain, ikaw, malalaman mo yun kung may masakit pa. Dito naman, ayun nga, sabi ko nga, honestly speaking, hindi pa siya ma-perfect. Ganun ka nga ulit. Ayan, sige. Okay, sige. Gumagalaw naman. Tayo ka. Para tingnan natin kung naapektuhan yung ano mo. Ayan, parang, okay naman ah.
Ayun nga.
Oh.
Meron pa lang kasi pag gawa nga pag, pag, pagtutuon ko nung ano, nung, nung pag
May time nga talaga siyang, sabi ko nga kanya minsan naisip niya lang yun eh.
Mm.
tumutuon yung ano masakit.
Ituon mo ngayon. Oh.
Hindi ma, pag pin, hindi siya masyadong masakit ngayon.
Mm. Minsan. O ngayon.
Hindi siya masyadong masakit ngayon.
Hindi.
Oo.
O ngayon, oh, di ayos na. Ngayon, sana huwag kang makatadyak ng mga ano. Minsan nakakatadyak tayo yung gano'n, no.
Oo.
Eh, no, minsan nakakagang tayo sa mga ilalim ng ano, <laughs> yung mga paa ng lamesa. Sana hindi. Pero ngayon, kung wala na masakit, sir, ma'am, ganito ang gawin natin. Total, na-reset na siya. Okay naman sa okay naman yung pakiramdam mo.
Hindi okay.
Okay.
Pwede ba yung ganun mo ako?
Oh, sige. Wait lang.
Ginagawa mo? <laughs>
Ginanon na kita kanina, pero ulitin natin kung trip mo pa. Ganito.
Yung umaaray?
Mag-vitamins.
<laughs> Hindi, ay, hindi, ay, di ba?
Hindi, hindi naman, hindi ka naman frozen eh. Hindi mo na kailangan hanapin yun, yung umaray. Huwag yun ang pangarapin yun,
Ah.
May time siguro talaga na mayroong masakit, kaya
masakit yun. Oo.
Oo.
ipinanood ko kasi nung kahapon.
Ba, ini-expect niya kasi masasaktan siya. Hindi, hindi niya masasaktan.
Oo.
Hindi naman siya frozen eh.
Ipinanood niya kasi kahapon yung babae.
Ang pinaka-the best na gagawin niyo, mag-vitamins siya sa nerve. Tapos ituloy niyo yung blood chem niya, ha?
Ah.
Para maano. Sige. By request ni sir, pitikin pa raw isa.
Oo.
Kasi yung kahapon napanood
Tumunog na ito kanina eh. Oo, oh, yun, tumunog ulit.
Yun, oo.
Basta, tansya lang.
Oo.
Okay na yun. Oo. Okay naman eh.
Okay.
Okay? Sir, mag-vitamins tayo sa nerve. Tapos ituloy niyo yung blood chem niyo.
Yes, sir.
Okay?
Okay, Master.
Thank you.
Thank you.
Ay, sayang oh, yung pera mo.